Tapos ilagay na natin ang ating langka. Jackfruit. Wow. Bango. At saka itong ating asukal. Hindi lang muna natin ubusin, baka sobrang tamis. Tsansahin lang natin. At ilagay na din natin ang ating gata. Ito na guys. Oh wow. Wow. Sarap. At ating haluin. Wow, sarap na. Wow, ang sarap. Tamang-tama ang ano niya. Takpan ulit. Magandang araw po mga kababayan, dito na naman tayo sa ating kusina. Tayo ay magluto ng bilo-bilo. Ito ang mga sangkap na ating gagamitin. Ito ay una, sago, cassava, saging saba, gabi, kamote na orange, at ubi na violet, langka, at saka itong glutinous rice, yung malagkit na powder, bilog-bilog ko. At saka ito ang ating coconut milk, yung nasa lata. At saka ito, maggamitin ako ng powder. At simulan na natin guys. Tara na! Nauunahin natin ang ating kamuti. Aray! Sus, na ano ko sa init na tubig. Oh my God. Isunod itong gabi. Ito po. At isunod ang ubi. At ito pa ang cassava o balanghoy. Ito na guys. At takpan natin. Ito na, isunod na natin ang ating sago.
At ating haluin. Wow, ganda na. Ilagay na natin ang ating banana.
Oh, lagyan mo na lang ng ganito.
Tsaka tuyo.
Ito na guys, masarap na siya guys. Ilagay na natin ang ating glutinous na yung bilog-bilog natin. Hindi na matanggal. Ito na guys, ilagay na natin yung glutinous na binilog-bilog natin. At haluin. Ano, masarap na siya guys. Wow.
Tapos, ano ako na?
Sarap. Tapos ilagay na natin ang ating langka. Jackfruit. Wow. Bango. At saka itong ating asukal. Hindi lang muna natin ubusin, baka sobrang tamis. Tsansahin lang natin. At ilagay na din natin ang ating gata. Ito na guys. Oh wow. Wow. Sarap. At ating haluin. Wow. Sarap na. Wow, ang sarap. Tamang-tama ang ano niya. Takpan ulit. Ito na guys, masarap na siya guys.